Hello guys! Sa episode na to, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng Gmail at Google account gamit ang inyong Android smartphone. Sigurado ako na ang Android smartphone ninyo na kagaya ng Samsung ay meron ng naka-install na Gmail at Google Apps. Hanapin nyo lang ang icon ng Gmail app sa inyong phone screen. I-tap nyo ang Gmail at para ma-launch na to. Tap ninyo ang icon na may plus sign na may nakasulat na Add an Email Address. Piliin ang Google sa mga selection para makagawa tayo ng Gmail address. Sa ilalim na portion ng screen, itap nyo ang Create Account. Then, piliin nyo ang For My Personal Use. Sa susunod na page, i-type nyo ang first name at kasunod ng apelyido or surname at itap ang Next button. Next, ay input nyo ang inyong date of birth at ang gender or kasarian. Kapag nailagay nyo na, tap ang Next. Ngayon ay ang magiging email address ang kailangan natin i-type or pumili lang sa mga suggested usernames. Pero mas mainam kung makakagawa ka ng original mong username na unique. Susunod ay ang paggawa ng password. Tandaan ang inyong password at huwag kalimutan. Pwede niyo isulat muna ito sa isang kapirasong papel pansamantala. Pagkatapos makagawa ng password, itap ang Next. Scroll lang sa ibaba ang susunod na page at itap ang button na Yes, I'm in. I-double check ang spelling at detalye. Tap ang Next button. Ang susunod na settings ay ang account settings ng Google account mo. Para mas madali, piliin na lang ang Express, One Step, at tap ang Next button. Ang susunod na page ay ang confirmation settings. Scroll lang paibaba ang page at itap ang Confirm. Privacy terms naman ang susunod na page kaya scroll sa ibaba at itap ang I agree button. Ang kasunod ay ang Backup and Storage settings. Tap lang ang Accept button. Then, makikita mo na nakalista ang Gmail address na ginawa mo na Google account mo na rin. Tap mo na lang ang Take Me to Gmail na button sa ibaba. Ngayon ay nakagawa ka na ng Gmail at Google account mo. Pwede ka na magsimula mag-send ng email at mag-check ng inbox. Mag-share ako ng simpleng tutorial paano mag-compose ng email gamit ang inyong Gmail app. I-launch ang Gmail app sa inyong smartphone. Para makagawa ng bago message, itap ang Compose button. After mag-launch ng Compose page, ang una mong i-fill up ay ang recipient. Kaya after ng to, i-type nyo ang email address na padadala nyo ng email.
Sa subject, itype ang motibo o konteksto ng email. Sa madaling salita, ano ang topic ng email message mo? Halimbawa, ilagay natin na ito ay test mail. Sa susunod na portion ay ang body ng message mo o yung pinakamensahe ng email mo. Tingnan ang example message na itatype ko. Kapag tapos na kayo mag-compose ng email message, itap lang ang send button na nasa bandang top right ng email. Makikita ang parang icon ng eroplanong papel. Pwede nating i-double check kung talagang na-send na ang email. Tap natin ang menu at i-press ang send. Andito lahat ng mga emails na ipadala at na-send na. Makikita nyo ang email na kinompose natin earlier. Pagkatapos, balik ulit tayo sa inbox para sa default Gmail screen. Ganun lang kasimple at sana ay nasundan nyo ng maayos. Kung nagustuhan nyo ang tutorial natin, please like at subscribe sa ating channel para sa mga basic at simpleng tech tutorials. Thank you for watching at see you sa susunod na video.